Kumusta mga ka-I Love Horror? Ako si G L at welcome dito sa I Love Horror, ang tahanan ng mga kwentong nakakakilabot at nakakatindig balahibo. Ngayon, dadalhin ko kayo sa kasaysayan ng isang lugar na puno ng kababalaghan at misteryo, ang Castle of Good Hope sa South Africa. Isang kastilyong may madilim na kasaysayan at mga nilalang na hindi matahimik. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga nakatagong lihim dito. Alam niyo ba na ang pinakamatandang gusali sa South Africa ay nagtataglay ng nakakakilabot na kasaysayan? Ang Castle of Good Hope, itinayo sa pagitan ng sixteen sixty-six at sixteen seventy-nine, ay hindi lamang isang simpleng kastilyo. Ito ay saksi sa madilim na kasaysayan ng pang-aalipin, digmaan at mga nakakatakot na kwento ng kababalaghan. Noong una, ang kastilyong ito ay itinayo ni Jan van Riebeeck, isang mangangalakal na naglalakbay sa malalayong lugar. Ginawa ito para maging proteksyon laban sa mga kaaway at magsilbing himpilan ng Dutch East India Company para sa mga barkong dumadaan sa Cape ng South Africa. Pero hindi lamang ginhawa at proteksyon ang dala ng kastilyong ito. Dito, may mga nakakakilabot na kwento na nagpapakita ng kalupitan ng kasaysayan. Isang dungeon ang tinatawag na Donkergat o ang madilim na butas. Walang bintana rito at sa tuwing umuulan, napupuno ito ng tubig. Nalulunod ang mga nakakulong dito. Naging kulungan din ito noong ikalawang digmaan ng Boer at dito ikinulong si Fritz Joubert Duquesne, isang kilalang espiya. Ginamit niya ang isang simpleng kutsara para takasan ang kulungan, ngunit ang kapal ng simento ay muntik na siyang patayin nang bumagsak ang bato sa kanyang ulo. Nahanap siya ng walang malay kinabukasan, buhay ngunit puno ng pasa at sugat. Hindi lang iyon, sinasabing ang kastilyo ay pinamamahayan ng mga kaluluwang hindi matahimik. Madalas, makarinig ang mga bisita ng mga yabag sa makikitid na pasilyo. Ang bell tower na isinara na noong unang panahon ay kusang tumutunog sa kalagitnaan ng gabi. Ayon sa alamat, isa umanong sundalo ang nagbigti sa lubid ng kampana at ang kanyang espiritu raw ang nagpaparamdam dito. May mga nakakakita rin ng isang asong itim na bigla na lang sumusugod bago ito biglang nawawala sa ere. Isang mataas na nilalang na tila nagliliwanag ang nakikita rin sa itaas ng kastilyo. Tumatalon mula sa pader ngunit nawawala bago ito bumagsak sa lupa. Si Lady Anne Barnard na naninirahan dito noong huling bahagi ng ikalabing walong siglo ay sinasabing nagpapakita pa rin hanggang ngayon, lalo na sa tuwing may mga importanteng bisita na dumadating. At ang kaluluwa ng dating gobernador na si Peter Van Noot na kinatay sa kanyang opisina matapos isumpa ng isang preso bago ito bitayin ay tila naririnig pa rin, galit at nagmumura sa loob ng kastilyo.
Anong masasabi niyo sa mga kwentong ito? Sa palagay niyo ba totoo ang mga ganitong pangyayari? I-comment niyo sa baba ang inyong opinion. At huwag kalimutang i-like ang video na ito at i-follow na rin ako para mas marami pang mga kwentong magpapatindig ng balahibo nyo. Hanggang sa susunod mga ka-I Love Horror, ako si G L. Tandaan, sa bawat sulok ng ating mundo, may mga kwento ng kababalaghan na patuloy na nabubuhay. Stay safe mga kaibigan. Mag-ingat tayo sa dilim, baka may nagmamasid.